Magandang hapon mga idol. So what's up, what's up, nagbabalik mga idol. <laughs> Yan po mga idol. Yan, papalipad namin yung dati ulit mga idol. So
twenty twenty-four. twenty twenty-four.
tagal na to mga idol. Susubukan natin ulit kung lilipad pa. Nalipad pa tong tutubi mga idol. So update ko lang kayo kung na andun na sa area mga idol ha. Susubukan ko lang ulit paliparin mga idol.
Ano yung subscriber mo?
Yan mga idol.
Dito. Ilan na?
So yan mga idol, susubukan natin magpalipad ng drone ulit.
Ayun. Papalipad na namin.
Matagal na to mga idol ha.
Oh.
So update ko na kung mapalipad pa namin to kasi matagal na to mga idol. Yan, higit sa isang taon na to mga idol, hindi na palipad mga idol. So, what's up, what's up mga idol. I-subscribe na lang mga idol. At kasama, kasama ko mga idol.
Shout out.
Mga idol, update ko na lang kayo kapag nasa area na mga idol.
Magkano ito yung mga ganito?
So, what's up mga idol, yun na po yung saranggola.
Lumilipad pa.
Yan, taas na po mga idol. Okay pa siya mga idol. Kanina, ang hirap pa paliparin kasi kulang na sa ulo mga idol.
Gumaan.
So yan mga idol. Salamat din na mga idol, lumipad na naman mga idol.
Pero what? Malaki mo na yan?
Hindi pa mga idol? Hindi pa. Mga idol, si Tantan lang kasama ko mga idol. Wala yung mga tropa natin mga idol. Oh. Linis kami kami lang mga idol. Nga, ngayon lang kasi ako magpalipad ng saranggola mga idol. Taas na yung mga idol. Kaso kurang sa lulos mga idol kaya mga likot.
Oh, lakas naman na dito. Mataas na naman.
Mga idol. Galit ba? Mga idol.
Galit.
So what's up sa mga, mga idol natin dyan. O, wala magsa, mag, magsawang magpalo sa akin mga idol. Ano, utal-utal na ako mga idol.
Ano, di straight na.
Mga idol. Ano yung ating saranggola. So hanggang dito na lang ating video mga idol. Maraming salamat mga idol.
Oo.
Yan na yan mga idol. Sunod na lang na video mga idol kasi kulang pa tong tali. Kaya uh, hindi natin pwedeng sagad mga idol.
Oo, kulang.
Maraming salamat mga idol.